Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Nakatanggap ng summons si Vice President Sara Duterte mula sa Office of the Prosecutor ng D O J. Kinumpirma yan ni Vice President Sara nitong Martes. Ayon sa bise, kaugnay ito na sa reklamong inciting to sedition at grave threats na isinampa laban sa kanya ng National Bureau of Investigation nitong Pebrero. Ang reklamo ay nagmula sa mga naging pahayag ng bise noong Nobyembre na tungkol kay Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Nilinaw kalaunan ni Duterte na hindi ito banta, kundi pagsasabi lamang na may banta sa kanyang buhay. Kinumpirma naman ni Prosecutor General Richard Fadullon na nagpadala sila ng summons sa bise. Nakatakda raw ang preliminary investigation sa May nine at May sixteen.
Nandito po tayo ngayon sa Liwasang Bonifacio dahil dito po magkakaroon ng programa ang iba't ibang mga uh, grupo ng mga manggagawa. Kaugnay po ito ng pagdiriwang ng Labor Day ngayong araw na ito. At uh, sa malik- uh, likuran ko nga po makikita natin yung ilang mga kabataan na sasama po sa mga programang gagawin dito sa Liwasang Bonifacio. Ang target po nila ay makapagsimula ng mga alas siyete trenta ng uh, umaga para doon sa kanilang mga programa. Pero ngayon pala may mga dumadating na. Ito yung may dumating dito na uh, isang uh, truck. Mukha ito yung gagawin, gagamitin nilang uh, stage para doon sa kanilang uh, programa. May mga umiikot na rin ho dito mga pulis uh, para tiyakin na magiging maayos po ang sitwasyon dito uh, sa kabila ng pag, uh, unti-unti pagdating ng mga sasama nga sa uh, pagkakaroon uh, ng mga programa kaugnay ng pagdiriwang ng uh, Labor Day ngayong araw na ito. Yung mga gagamitin ho ng mga magsasagawa ng programa, unti-unti na dumadating at uh, unti nakikita na rin natin yung pagdating pa ng iba mga lalahok dito. So mamaya ho ay uh, alamin natin dito sa mga grupo ng mga manggagawang ito, iba-ibang grupo, yung kanilang uh, karaingan ba na magkaroon po ng dagdag na dalawang daang pisong sahod sa arawang uh, sahod ng mga manggagawa na umaabot sa six hundred forty-five pesos. Yan, nakikita nyo, yun po yung uh, sasakyan na gagamitin, parang uh, stage, ano? Ando dyan na rin yung nakikita ko, parang meron na rin silang sound system, may generator na rin sila. Dahil ang target nga nila makapagsimula ng uh, programa alas siyete o alas siyete trenta ng umaga para po sa uh, araw ng paggawa ngayong araw na ito. So mamaya po, ihatid namin sa inyo ang mga sitwasyon dito po sa Liwasang uh, Bonifacio kaugnay ng unti-unti na mga pagdating ng mga taong sasama sa kanilang programa para sa uh, pagdiriwang ng araw ng paggawa ngayong pong araw na ito. Back to studio po muna tayo.
Ngayong araw ng paggawa, makakapanayam po natin ang Trade Union Congress of the Philippines, T U C P. At kasama natin ang kanilang spokesperson at legislative officer, si Carlos Miguel Oñate. Magandang umaga po.
Ay, magandang umaga, Sir Igan, at sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
May nakausap na po ba kayo sa gobyerno kaugnay sa isinusulong na dalawang daang pisong taas sahod?
Ito pong two hundred peso wage hike ay final po una ng T U C P Party List noong twenty twenty-three. Ang Senado po ay nakapagpasa na ng isang daang piso noong twenty twenty-four at yung House of Representatives naman po ay nakapagpasa na on second reading noong Pebrero this year at wala po ni isang congressman o congresswoman na kumontra po dun sa second reading.
Mm.
So wala pong objections. Kung kaya't kami po ay umaasa po dun sa commitment ng Kongreso na ito po ay ipapasa na magiging batas.
Opo.
Ngunit kami lang po ay nagtataka dahil tatlong taon na po ang Marcos administration pero ni isa po na dialogue between the President at yung Philippine, uh, Labor Movement ay hindi po naganap. Kaya yan po ay isa sa aming panawagan sapagkat nananawagan kami sa ating Pangulo na i-certify as urgent itong two hundred peso wage hike upang hindi lamang mapabilis kundi masiguro na ito po ay tuluyang magiging batas.
So, tatlong taon ang lumipas, wala pang pag-uusap sa grupo niyo at ng gobyerno kaugnay nito?
Meron po kaming nakakausap sa Kongreso po, sila po yung nag-commit na ito po ay tuluyang ipapasa. Ngunit doon po sa ating Malacanang, no, sa Pangulong Marcos, wala pa pong direktang dialogo between yung labor leaders at yung ating Pangulo, na yan po dati ay tradisyon na, no, sa mga nakaraang administrasyon na every Labor Day meron pong dialogue.
Oo.
Ngunit ito po, pangatlong Labor Day na po, wala pa rin pong dialogue.
Oo. Para balansehin, tuwing humihiling daw kayo ng taas sahod, kabalikat din ang hinaing ng mga employer na baka sila malugi. Kayo ba'y naniniwala rito?
Ito po ay dumaan na sa dalawang taon ng napakahabang deliberasyon sa Kongreso, sa Senado at sa House of Representatives.
Oo.
At ang una-una pong na-discover ay yung huli legislated wage increase noong nineteen eighty-nine na T U C P rin ang isa sa mga nagsulong, ay yun po ay forty percent increase, hamak na mas malaki, pero wala pong naganap na malawakang inflation, unemployment at business closure. Pangalawa po, no, may pag-aaral yung Ibon Foundation na nagsasabi na ito pong two hundred peso wage hike ay nine to fifteen percent lamang po nung kita ng ating mga employers. Yan man po ay maliit hanggang malaki, not to mention na may exemptions pa po dun sa maliliit na negosyante natin. Kung kaya't kami po ay naniniwala, hindi po ito usapin kung afford ng ating mga employers. Usapin po ito kung gugustuhin nila at kakayanin po nilang i-share yung kakarampot na portion ng kanilang kita para po sa kanilang mga manggagawa.
Isa pang issue, baka magkatanggalan daw at hindi kayanin ng mga maliliit na negosyo. Ito ba'y panakot o katotohanan?
Ay kadalasan po yan po ay panakot sapagkat every year po na uh, meron pong aumento sa sahod, yan po yung lagi nilang binabanggit. Pero wala naman pong nagaganap na ganyan. In fact, no, number one, sinasabi ko nga po, yung existing exemptions para po dun sa mga uh, micro enterprises, pati po yung mga barangay micro enterprises, yan naman po ay existing. Ngayon po, kung hindi talaga kakayanin, may mga distressed establishments, pwede pong mag-file for exemption sa ating National Wages and Productivity Commission. At kagaya nga po nung binanggit ko, ito po ay small portion lamang po nung kanilang kita.
Aha.
Mababawasan po yung kanilang tubo pero hindi po mauubos yung kanilang kita. Kaya wala pong lugi na magaganap.
May aktibidad ba kayo ngayong araw na ito ng paggawa?
Ang T U C P po ay kaisa, no, at namumuno doon sa malawakang pagkilos, hindi lamang po dito sa Metro Manila kung saan susubukan po kasama yung National Wage Coalition, iba't ibang uh, organisasyong manggagawa na magmamarcha po patungong uh, Mendiola. Ngunit yung aming pong mga major federations din, yung Associated Labor Unions, A L U, T U C P, ay magkakaroon din po ng pagkilos sa Cebu, meron din po sa Cagayan de Oro at sa Davao po. Lahat po ang panawagan ay yung dalawang daang dagdag sahod ay isabatas na po. At ang panawagan sa ating Pangulo, kausapin po kaming mga manggagawa at i-certify as urgent po yung two hundred peso wage hike bill.
Maraming salamat, T U C P spokesperson and Legislative Officer Carlos Miguel Oñate. Mabuhay po ang manggagawang obrero.
Maraming salamat din po at Happy Labor Day.
Hulikam ang biglang pagliyab ng isang U V Express van sa Visayas Avenue sa Quezon City. Sa Banawe Street naman, nasunog ang isang tindahan ng auto parts at supplies. May unang balita live si James Agustin. James!
Van, good morning. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection yung posibleng sanhi ng apoy na tumupok sa tatlong palapag na commercial establishment dito po yan sa Quezon City. Laman, Ivan, ng establishmento yung mga ibinebenta na iba't ibang auto parts and supplies. Sumiklab ang sunog sa tatlong palapag na commercial establishment sa Banawe Street sa Quezon City. Bandang alauna ng madaling araw kanina. Itinaas ang unang alarma. Nasa labing walong fire truck ng Bureau of Fire Protection ang rumisponde, bukod pa sa mga fire volunteer group. Ang mga bumbero hindi agad napasok ang nasusunog na establishmento, kaya gumamit na sila ng hagdan para maabot ang ikalawang palapag at makapagbuga ng tubig. Inakyat din ang ikatlong palapag. Binasag ang mga salamin ng mga bintana. Doon na mas lumabas ang makapal at maitim na usok. Hanggang sa naglagablab na ang apoy.
Mabilis ang bumaba ang isang bombero at inabot ang fire hose mula sa kasama para mabugahan ito ng tubig.
So nag-ventilate ako. Nung nakita kong palabas na yung ato, yung apoy, so agad ako bumaba. So binentilate ko lang po para sumingaw po yung ano, yung heat na nandun sa loob ng building.
Kamusta naman po kayo, sir?
Okay lang po, sir. Ah, trained naman kami para sa mga ganyang bagay.
Inabot na mahigit isang oras bago tuluyang naapula ang apoy. Ayon sa B F P, iba't ibang auto parts and supplies ang laman ng nasunog na commercial establishment. Nakakandado raw ito at walang empleyado sa loob na mangyari ang insidente.
Pagdating namin, yung ano, pagpasok sa ano, sa establishment, bali tatlong padlock na malaki siya. So kailangan namin kumuha pa ng mga special tools para mabuksan yung ano, yung steel accordion niya. Hindi po agad siya nabuksan. Pero pag ano naman, nung nabuksan naman, na confine na po agad yung ano, yung yung apoy po.
Iniimbestigahan pa ng B F P ang sanhi ng apoy na nagsimula raw sa unang palapag. Kuha naman ang video na ito noong April twenty-five sa Visayas Avenue sa Quezon City. Ang isang U V Express van biglang nagliyab. Ilang minuto pa ang lumipas, umabante ang nasusunog na van. Buti na lang walang nadamay na ibang sasakyan. Agad naman daw nakaresponde ang mga bombero at naapula ang apoy.
Na nagliliyab. Siguro I think few minutes, nandun siya, four minutes maybe, kasi nandun lang din naman kami sa gilid. And then, saka nung after that, saka lang siya ulit nagtumakbo ng mga few meters away dun sa una niyang pinagliyaban. Tapos saka din nagtakbuhan yung mga tao kasi akala nila sasagi sa kanila or baka pumunta dun sa area nila.
Ayon sa Quezon City Fire Department, ligtas na nakababa ang driver at lahat ng labing walong pasahero na sakay ng van na biyaheng Novaliches. Sa inisyal na investigasyon, mga pasahero raw nakaamoy na parang may nasusunog, kaya huminto ang van. Nang i-check na ito ng driver, bigla na lang daw may umusok sa air conditioning unit hanggang sa nagliyab. Samantala, Ivan, balik dito sa Banawe, nakakordon na yung area kung saan nangyari yung sunog at inaalam pa ng mga arson investigator yung kabuong halaga ng pinsala. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Pinaiimbestigahan ng uh, Partidong Lakas C M D sa National Bureau of Investigation ang uh, anilay pagkalat ng uh, pekeng dokumento na Oplan Horus. Sa sulat ng partido sa N B I, inihayag nila ang anilay malisyosong pagdikit sa Lakas C M D sa nasabing dokumento na umano'y planong pagsira sa pamilya Duterte. Binanggit ito ni Senadora Imee Marcos nang igiit na pamumulitika ang dahilan ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay rin sa sulat, forge o peke ang nakalagay na pirma roon ni House Majority Leader Representative Manix Dalipe. Itinanggi na rin ni Dalipe na may kinalaman siya sa Oplan Horus. Dapat daw habulin ng N B I ang mga taong bumuo at nagpakalat ng nasabing dokumento.
Para mas palawakin pa ang pagbabalita ng G M A Integrated News sa darating na Eleksyon twenty twenty-five, tutulong ang mahigit isandaang estudyante na sumailalim sa training sa Youscoop Plus Bootcamp. Mula sa iba't ibang unibersidad at kolehiyo ang mga estudyante. Ang ilan, dumalo sa pamamagitan ng online video conferencing. Tutulong sila sa Digital Action Center na magiging sentro ng digital operations ng G M A Integrated News sa eleksyon. Tinuruan ang mga estudyante kung paano maghanap ng balita, mag-fact-check, at paano ito maibabahagi sa taong bayan. Ayon kay Senior Vice President and Head of G M A Integrated News, Regional T V and Synergy, Oliver Victor Amoroso, makabuluhan ang magiging trabaho ng student volunteers dahil para ito sa kinabukasan ng bansa.
It will be hours and hours of hard work, non-stop work as we aim, as we have always done so, to provide our fellow Filipinos the most trusted and most comprehensive coverage of the elections. After all, palagi natin itong naririnig din, ang kinabukasan ng ating bayan, ang kinabukasan nyo ang nakataya dito.
Paimbestigahan daw ni Pangulong Bongbong Marcos ang private water utility firm na Prime Water sa gitna ng mga reklamo laban sa kumpanya. Ayon sa Malacanang, may daing ang L G U official sa Bulacan na hindi umano maganda ang serbisyo ng Prime Water sa mga customer at mataas pa ang singil. Pagmamayari ng pamilya Villar ang Prime Water. Sinubukan ng G M A Integrated News na kunin ang kanilang pahayag pero wala pang tugon ang kumpanya.
Nasunog ang limang bar sa Malate, Maynila kaninang madaling araw. Naperwisyo rin ang mga katabing establishmento dahil sa makapal na usok at nakakasulasok na amoy. May unang balita si Jomer Apresto.
Nagputukan ang mga kable ng kuryente sa bahaging ito ng Maria Orosa Street sa Malate, Maynila. Kasunod yan ng sunog na sumiklab sa ilang establishmento sa lugar mag-aalas dos ng madaling araw kanina.
Luma kasing ano yan eh, stock uh, budiga. Budiga ng mga alak.
Agad daw nagtakbuhan ng mga customer ng dalawang bar na bukas pa noong mga oras na magsimula ang sunog. Habang sinusubukan naman apulahin ng mga bumbero ang sunog, bigla na lang. Ayon sa barangay, hindi agad napatay ang supply ng kuryente sa lugar kaya nagkaroon ng pagsabog. Sa kuhang ito, makikita pa na nagliyab na ang ilang kable ng kuryente sa katapat na poste. Matapos niyan, tuluyan nang nawala ang supply ng kuryente. Sa kuhang ito naman, makikita ang pagbuga ng makakapal na usok mula sa mga nasusunog na establishmento. Dahil dito, nabalot na makapal na usok at nakakasulasok na amoy ang buong lugar. Umakyat ito papunta sa katabing condotel kaya agad na pinalikas sa mga naka-check-in doon. Ilang concerned citizen naman ang namigay ng face mask sa mga taong lumikas.
Kaya nahihirapan din makapenetrate even if may mga S C B A po ang ating mga kabomberohan.
May possibility din na makuryente ang ating mga bumbero kaya medyo hirap din sa pagpasok.
Sabi ng B F P, umabot sa ikalawang alarma ang sunog na tumagal ng halos dalawang oras. Hindi bababa sa walong truck ng bumbero ang kinailangang rumesponde. Naapula ang apoy dakong alas tres singkwenta y kwatro ng madaling araw kanina. Sa kabuuan, limang establishmento ang nasunog na pawang mga bar. Sinubukan namin makipag-ugnayan sa ilang may-ari ng bar pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Wala namang napaulat na nasaktan o namatay sa nangyari. Patuloy na inaalam ang halaga ng mga napinsalang ari-arian at kung ano ang pinagmulan ng apoy. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Sa gitna ng tag-init, ilang lugar sa bansa na perwisyo ng malakas na ulan. Ayon sa PAGASA, thunderstorm ang dahilan ng ulan sa Iloilo City na nagresulta sa pagbaha sa ilang kalsada. Sampung barangay ang apektado. Malakas na hangin na dala ng thunderstorm ang itinuturo ring dahilan ng pagkasira at pagguho ng kisame sa lobby ng isang hotel. Sugatan ang isang delivery rider at tatlong sasakyan ang napinsala. Ulan at mga baradong kanal naman ay tinuturong dahilan ng pagbaha sa barangay Banago, Bacolod City. Ilang oras stranded ang ilang motorista dahil sa baha sa Overflow Bridge sa Alamada, Cotabato. Walang sasakyan ang nangahas tumawid dahil sa lakas na ragasa ng tubig. Dahil din sa malakas na ulan, umapaw ang sapa at nagdulot ng baha sa eskwelahan at ilang taniman sa Kiamba, Sarangani. Ang maulang panahon ay epekto ng Intertropical Convergence Zone ayon sa PAGASA. Sa May seven, nakatakdang simulan ang conclave o ang pagpili ng susunod na Santo Papa. Inilabas po ng Holy See ang minimum qualifications ng isang pope. Sa compulsory canonical requirements, dapat ang susunod pong Santo Papa ay baptized Catholic. Isang lalaki, may maayos na pag-iisip, pwede pa rin sa episcopal ordination at hindi excommunicated. Dapat din po kardinal ang susunod na Santo Papa. May Eucharist at Marian love, nasa tamang edad, may solid theological education at kilala sa kanyang kabanalan at may moral integrity. Inaasahan din po na ang susunod na Santo Papa ay may karunungan at kabaitan, may kakayahang magresolba ng gulo, may cultural understanding at sensitivity, may diplomacy at mahusay sa public speaking.
May rollback sa presyo ng L P G ngayong unang araw ng Mayo. Kinatuwa yan ng mga consumer, lalo na yung mga nagnenegosyo ng pagkain. At yan ang unang balita live ni E J Gomez. E J.
Igan, good news nga ngayong unang araw ng Mayo, may rollback sa presyo ng L P G na para sa mga nakausap nating kapuso, malaking bagay daw dahil kahit papano makakabawas sa mga gastusin ngayong matataas ang bilihin.
Alas kwatro ng madaling araw, busy si Carlos sa kanyang pares at mami food cart sa sentro ng Antipolo City. Nagbubukas sila ng kanilang tindahan alas kwatro ng hapon hanggang alas siyete ng umaga. Sa dami ng customers, halos maubos ang laman ng malalaking kaldero nila. Dahil kailangan mainit lagi ang mga sabaw, halos magdamagan bukas ang kanilang L P G na nauubos halos kada araw. Kaya naman, happy raw siya ngayong may rollback sa presyo ng L P G.
Malaki din po naitulong pambiling ingredients, ng mga sahog, gano'n. Kaya okay yung rollback. Sana tuloy-tuloy.
Piso ang bawas sa kada kilo ng L P G ng Solane at Petron. Labing isang pisong bawas yan sa kada eleven kilogram na tangke. twenty-four oras namang bukas ang eatery na pinagtatrabahuhan ni Connie. Tuwing madaling araw, abala sila sa pagluluto ng pancake at pares para sa almusal ng mga customer. Malakas daw kumonsumo ng L P G ang kanilang kantin, kaya malaking bagay raw ang price rollback.
Ginagamit po namin, so dalawang tangki lang po. Isa sa parisan, tapos isa po sa hotcakean. Every two days po, nagpapalit po kami ng tangki.
Iga, nakatakda namang mag-anunsyo rin ng kanilang rollback ang ilan pang kumpanya ng L P G. At yan, ang unang balita mula rito sa Antipolo City. E J Gomez, para sa G M A Integrated News.
Bumisita sa Pilipinas ang Prime Minister ng Japan. Ilan sa naging aktibidad niya rito ang pagbisita sa Philippine Coast Guard at pag-ikot sa B R P Teresa Magbanua. May unang balita si J P Soriano.
Sa gitna ng hayagang pagsuporta ng Japan sa Pilipinas laban sa mga ginagawang aksyon ng China Coast Guard sa mga barko ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea, maituturing na makasaysayan ang pagpanik sa B R P Teresa Magbanua, ang isa sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard ng pinakamataas na lider ng Japan na si Japanese Prime Minister Ishiba Shigeru. Ang Teresa Magbanua galing din sa Japan at bahagi ng Kunigami class design ng Japan Coast Guard. Kasama ni Prime Minister Ishiba na nag-ikot sa B R P Teresa Magbanua si Transportation Secretary Vince Dizon at P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan. Inobserbahan din ni Ishiba ang aktwal na demo ng pagtuturo ng Japan Coast Guard Mobile Cooperation Team ng arresting techniques o pag-aresto sa karagatan gamit ang ilang karate techniques sa mga taga-Philippine Coast Guard.
May dagdag ding pangako ang Japan sa Philippine Coast Guard.
We have a commitment from the Japanese government for five more of these ninety-seven meter ships. No? Uh, five more of these ships. Uh, they've had that commitment for a while. Uh, ang commitment naman ng uh, Philippine government, specifically ng D O T R at ng Philippine Coast Guard, ay bibilisan natin ang procurement ng, uh, ng dalawang, ng lima pang ganitong kalaking barko para sa Philippine Coast Guard. Uh, ito ay funded din ng JICA tulad din ng Teresa Magbanua.
An affirmation of their support to us. Uh, without saying a word, the message is very clear that he is fully supporting the Philippine Coast Guard and the Philippine, the Filipino people.
Posible rin daw maulit at madagdagan pa ang maritime exercises ng Japan Coast Guard at Philippine Coast Guard gaya ng mga ship-to-ship exercises na dati nang ginawa ng J C G at P C G.
We will uh, further elevate our the, the level of training that we have. We will be uh, doing more exercises.
Nauna nang inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos at Prime Minister Ishiba na uumpisahan na ang negosasyon para sa isang acquisition and cross-servicing agreement o A C A S.
So together with R A A and this coming negotiation for, um, A C S A, um, it will facilitate our defense forces to have, um, uh, more activities such as port calls or full engagement in joint exercises, and it will help our defense forces to increase our own capabilities and, uh, also, um, become more interoperable.
Nabanggit din ang Security of Information Agreement o yung pagpapalitan ng mahalagang impormasyong may kaugnayan sa defense at security ng Japan at Pilipinas. Ito ang Unang Balita, J P Soriano para sa G M A Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.